Magandang araw po, Dr. Willie Ong ito. May bagong reminder ako sa inyo. Ulitin ko yung mga tips natin para sa sakit sa kidney or mga sakit sa bato. So, napakaraming Pilipino merong sakit sa kidney, sakit sa bato. Uh, hindi natin masabi bakit sa Pilipinas napakarami. 80,000 nagda-dialysis, ilang baka maabot na ng million siguro eh, na meron may deprensya sa kidney eh. so meron tayong 12 signs and symptoms labing dalawang senyales na posibleng meron ka ng sakit sa kidney bakit nagkakasakit sa kidney ay eh, makinakain natin dito hindi po healthy kasi mga pagkain natin sa Pilipinas alam nyo naman laging mura matipid, mababa presyo kaya yung kalidad nasisira okay? sa sobrang alat toyo, patis, bagoong, noodles, si mga yan kain natin pa ulit, ulit Kaya hindi po ganun ka-healthy. Okay? Ito po. Uh, Dok Lisa, pa mo. Kidney failure. papa paano natin malalaman? Early warning signs. Ito yung mga sintomas. Ituturo ko yung labing dalawa. So, i-check nyo kung meron kayo. Kung meron, meron tayong mga konting test na gagawin. Okay? Ito, chine-check niya yung pag-ihi niya. Ito yung ni Okay? So, first is Nagbabago ang pag-ihi Ibig sabihin, dati normal mo siguro pag-ihi Mga walong beses ang araw uh, Biglang dumadami yung ihi mo Ihi ka na ihi Or mas delikado pa yung kumukonti ang ihi Okay So, biglang dumami, biglang kumonti ang ihi uh, Kailangan malaman natin bakit ganito nangyayari Number two Yung masakit yung pag-ihi uh, Masakit yan, no? Masakit to Masakit dito sa tagiliran. Masakit ang pag-ihi. Paglabas ng ihi, masakit. Uh, pwedeng may infection sa ihi. or yung iba, paglabas may nakikita mga buhangin-buhangin. Pakita mo daw, Lisa. Focus ka dito. Ito. Iba't ibang klase ng kidney stones. Malit yan. Uh, parang buhangin lang yan. At misa kulay pink ang ihi. Pag ang ihi nyo kulay pink, Ibig sabihin nun, may dugo. Pink eh. So, number three, kulay pink, mapula, o may dugo ang ihi. So, pag merong ibang lumalabas na ibang kulay, hindi may yellow, hindi rin po maganda. Number four, mabula ang ihi. Ngayon, karamihan ng tao talaga, normal na mabula ang ihi. Ang sinasabing mabula, yung sobrang bula, para kang uminom ng orange juice na maraming bula talaga. talaga protein na bumubula. Tsaka yung pagbula ng ihi, hindi po natatanggal. Let's say, umihi, mabula. After 2 minutes, nandun pa rin yung bula. Hindi nawawala yung bula. Parang sa kape na bumubula. Ganun, ganun ang bula ng may protina sa ihi. Number 5, may manas. Okay? Kasi, syempre, sa kidneys, hindi na nakakalabas yung tubig at yung dumi ng katawan. Nag-iipon. Ang manas, manas sa uh, yan manas sa paa <clears throat> para malaman may ito nagbara dito sa kidneys kaya may manas sa paa para malaman kung may manas ito dinidiinan natin yan sa may buto diin na nakita niyo nakalubog yung balat to kaya hindi dapat nakalubog yan pag nakalubog yan sa so may maraming tubig pag ang tubig nyo hanggang dito sa ankle bukong-bukong -buk bukong, mga five five lit mga mga five liters na hindi, 5 liters parang basta maraming tubig na yan mga limang basong excess water na yan so pag umabot pa hanggang tuhod mas marami pa may mga litro yun ilang litro na sobra ng tubig so hindi lang paa nagmamanas pati kamay din pwede magmanas masikip ang singsing -sing, masikip ang kamay at yung mukha yung sakit sa kidney mamaga yung ano dito sa may puffy eyes dito parang maga-paga ang muka. Yun. Yun lang sa kidney. Okay. Number 6 symptom, laging pagod. Sobrang pagod. Walang lakas. Kasi nga, mahina ang katawan. Anemic pa. Number 7, nahihilo. Ang kidneys, ito pakita mo Dok Liza, gumagawa siya ng erythropoietin na nagpapadami ng dugo sa buto at sa katawan. So, pag nasira ang kidneys, hindi siya nagre-release ng chemical na erythropoietin. At dahil dito, hindi siya nakakagawa ng dugo. Nagiging anemic ang pasyente. Pag anemic na, napapagod masyado. Number six symptoms. Number 7 ay hilo na. Anemic, ibiglang e tayo. Parang nandidilim. Mahirap mag-isip. Number 8 dahil nga anemic, laging nilalamig. Maputla eh. Laging silang giniginaw. Nilalamig sila. At maputla yung pak Number nine, meron ding may mga rashes. Kung may sira ang kidney, hindi <coughs> makalabas ang toxin sa katawan. Eh. Nag-iipon sa katawan, kaya nagra-rashes. At nangangati, makati. Maraming klaseng rashes. Okay. Number ten, ito number ten. Pag di na nakakalabas yung ihi, dumadami yung ammonia sa katawan. Yung ammonia lumalabas sa bibig. Ammonia, ano yung ammonia? Mapanghi parang pumunta ka sa CR ng mga lalaki, mapanghe, Amonya niya yun. At uh, yung amoy ng mapanghe, hindi sa ihi lumalabas, sa bibig. So, pag may kausap ka, hindi lang siya bad breath, amoy ihi ang hininga, yun, pwedeng may kidney yun. Kidney breath or urea breath. So, isang sintomas din yun. Number 11, pag nag-ipon na yung toxin sa katawan, magsusuka. Nasusuka at magsusuka. At number 12, pag nag-ipon na nga yung tubig sa katawan, yung toxin, anemic, hihingali na. Konting lakad lang, hingal na ang pasyente. Ito yung mga symptoms ng kidney problem. O, pakita ko lang ulit, ha? Ah. Ito, sa balakang, masakit, nangangati. Eh. dr Lisa, pakita mo. Ihi, yan na ah. nagbabago, nag ang kulay. Damihan, inom lang tubig. 10 glasses. Habang wala pang sakit sa kidney eto sa balakang, oh, nandito yung kidney. o oh, kidney stone, may bato. Ito, manas. Tinuro ko sa inyo. Nakita mo, Dok Lisa. Ayan, walang gana kumain. Nasusuka. Sumusuka. Ayan, oh, green na sinusuka. Hinihingal. Sinabi ko. Nangangati dahil sa rashes. Ayan ang mga sintomas. At ito yung mga rashes at yan ang mga kidney disease. Ngayon, anong gagawin natin? Number one, papayurinalysis kayo. ba? Diba? di Hindi pa naman sure eh. Kasi itong mga sintomas, pwede rin itong makita sa ibang mga sakit. So, first step, urinalysis. Makikita doon kung may problem. May infeksyon, may protina, pakita sa doktor. Sa blood test, ang minimum kailangan nyo, CBC, pati creatinine. CBC, complete blood count. Makita yung dami ng dugo, kung anemic creatinine pag tumaas, may sira ang kidneys. Pero kahit normal ang creatinine, pwedeng may sira pa rin ang kidneys. Ang creatinine, tumataas lang to pag 50% ng sira ang kidneys. Palitin ko ah. Pag 50%, pag kalahati na sira, pag kalahati ng kidneys mo sira, tsaka palang tataas ang creatinine. Kaya hindi porke hindi mataas ang creatinine, okay lang pag tumaas na ang creatinine kahit konting sabi sabihin, malaki na ang damage. Okay? Ayaw ko kayo takutin, pero yun ang katotohanan. Oras tumaas na ang creatinine kahit konting taas, yung iba nagsasabi, 50% damage na. So, aagapan natin habang di pa tumataas creatinine, habang may symptoms pa. Okay? Ano ang treatment? Marami, marami ko mga ibang videos. Check nyo na lang yung mga treatment natin. Pero basically, ang treatment natin sa kidney ay kung may high blood, dapat control. Diabetes, control. Pag-inom ng tubig. Iwas sa pain reliever. So, yung protina, tamang-tama lang yung dami. At marami pa tayong ibang mga health tips. Ingat din sa mga, misa uh, misan yung mga gamot o yung mga ini-injection ng mga contrast dye, pang CT scan, may mga dye. Misan nakakasira din ng kidneys. Lalo na, ulitin ko ang pain reliever. Yung mga gamot sa na nakakasira din ng kidneys yan. So, ingat lang pa. Konti-konti lang inom nun. Ang matagal lang pang inom ng pain reliever, nakakasira ng kidney. So, ingat po. Uh, sana wala tayong sakit nito. Sana hindi tayo magkasakit nito. At sana may chance pa na makaiwas tayo. Pero kung meron na kayong sakit, simple lang. Anong gagawin ko? Na-imagine ko na yung comment nyo. Eh. Ang gagawin, pupunta tayo sa nephrologist. Okay? Kidney specialist, nephrologist. Siya bahala magbigay ng timpla ng anong mga gamot para ma-protect yung kidneys at anong mga pagkain. Depende sa lala eh. Huwag lang masyado maraming protina. Okay lang yung mga gulay. Yung mga normal healthy diet muna natin. Okay? So, pacheckan yung kidneys. Sana buong bayan natin makaiwas at mabawasan na ang dami na nagkakaroon ng kidney failure, dialysis, at pagkamatay. Ingat po. God bless.